Si Ma'am Raquel Zamaila at si Ma'am Pasita Guerrero. At nirereklamo po yung pipe ng kanilang kapitbahay na pinagmumulan daw po ng mabahong amoy. Yan po yung ah, galing po sa pipe na sira na pinagmumulan po ng mabahong amoy.
Oh,
Pasintabi lamang po dun sa kumakain.
bahay.
Nag-leak po at yan po ang resulta.
Ano po ikinaso sa inyo?
Pero po kasi aminin nung ah, homeowner na yan, nasa kanya nanggagaling yan. So, ah, ang ginawa ng mga kapitbahay, nagreklamo na sila sa city regarding that. Tapos po, pagreklamo po nila, pumirma sila lahat. Nagreklamo din sa H O A, sa Grievance Committee.
Ano po nangyari? Resulta.
Ang nangyari po, binabaan naman ng city, inaksyon na naman po ng ating C M D ng city.
Okay.
Pagdating po ng city dun po, ang ginawa naman nung taong inireklamo about the drainage, nagwala-wala po, tapos pinagmumura po yung mga kapitbahay. So ang city, hindi po sila nakapag-pursue ng pag-ano para matapos muna, umalis muna po sila.
Sige po. Sir Ryan, magandang hapon po sir. Mister Castillo.
Magandang hapon po, Senator.
Opo. Sir, tama ba gumawa na kayo ng inspeksyon doon sa problema?
Actually, sir, nung natanggap po namin yung ano, yung ah, complaint, agaran po yung inspection team po natin, pinadala natin dun sa lugar para po ah, pag-inspect po dun sa area.
Opo.
Sa kakayanan po ng City Environmental Management Department.
Opo. Ano po nang resulta po ng inspeksyon?
Mm. Actually, sir, ang City Environmental Management Board Department po kasi ay sa ah, kami po yung mga nag-aasikaso, lalo na po yung ah, if ang kanilang ah, problema po ay yung mga pa pwede namin i-manual declogging o yung po pwede namin tugu- tugunan at i-inspect.
Opo. Opo. Pero sir, ang gusto ko lang malaman muna kung ano po yung naging resulta ng inyong inspeksyon at saan po nagagaling yung pong uh, paglilik.
Ano po? Yes, sir. Po. Actually, sir, base po kasi dun sa aming team leader na nag-inspect, ano po, ah, hindi ho kasi nila matukoy talaga kung yun ay septic tank. Kasi ang kino-complain po sa atin is septic tank, ano po. Sa census po, yun po yung ah, nakita nila na hindi naman ho ganun ka foul odor. Kaya po inendorso po namin sa city, ah, sa engineering department at saka po sa building official para po sana mais- maimbestigahan ng mas maigi.
Okay. At the same time, para ma-action na nat, uh, bigyan ng solusyon yung problema.
Yes, sir. Opo.
Pero ina-acknowledge nyo po na may problema talaga.
Actually po, base po sa complaint, meron po, sir. Opo. Kaya po kanina, sir, verbally po, tinawagan ko rin po si ano, no?
Wag, wag sir, wag sir, wag, wag sir, base sa complaint. Wag sir, ang gusto kong malaman, base po sa aming pag-imbestiga, wag po base sa complaint.
Apo. Oo. Ganun nga po, sir, ano, inabot,
Kasi iba po yung base sa complaint, iba yung base sa pag-imbestiga eh.
apo, inabot po kasi, sir, ng gulo, no, kaya po nagkaroon ng konting ah, gulo po doon.
Hindi sir, hindi sir, kasi sabi niyo gumawa ka ng inspeksyon. Kaya nga po, base sa inyong ginawang inspection, may problema talaga. Yes or no lang po, please.
Ah, actually, sir, kung yung pagbabasihan po is meron po, apo.
Actually sir, yes or no lamang po sir. Enough na sa akin yon. Yes or no lang. Gumawa ka ng inspection. So just tell me ano po naging result ng inyong inspection.
Yes, sir, opo. Oo. Yes, sir. Kaya po sa amin po, mas humingi po kami ngayon ng tulong, sir, sa O C B O po natin para po maging thorough investigation para makita po yung sitwasyon sa loob.
Kaya nga sir, as far as environment is concerned, Kasi may leak po eh. May kita naman tayo mga tubig doon at may tumatagas na uh, tubig doon na marumi na sinasabi ng complainant mabaho. So you went there, you made a physical inspection, and what was the result of that physical inspection that has been done by you?
Ah, may overflow po sa labas po, opo.
At yung overflow po, ano po yon?
Yun po, sir, yung ano, medyo nakakasagabal na rin po yun sa environment, yes, sir.
Nakakasagabal. So meaning may problema, tama?
Yes, sir, opo.
Yun ang gusto ko lang marinig, sir. Nagpasikot-sikot pa kayo, sir. Okay. So, no problem, sir.
Sorry, sir, opo.
Uh, so, yung pong tumatagas na tubig doon, gumawa na ho ba kayo ng pag-aaral o testing kung anong klaseng uh, dumi yun at kung anong bakterya meron doon? At yung ba ay hindi lamang sa environment, kundi yung ba ay uh, banta sa kalusugan ng mga um, mga residente doon?
Ah, yung testing, sir, hindi pa po kami nakagawa, ano po.
Ay dapat po gumawa kayo, sir.
Kaya po, ah, yes, sir, opo. Gagawan po namin agad, sir, at i-endorse na din po namin sa sanitation.
Yes. At kailan niyo, at kailan niyo po gagawin, sir?
Ah, but bukas na bukas din, no, sir, pababalikan ko po.
Yes, sir. Balikan niyo po bukas, sir, ha?
Yes, sir, opo.
Okay, very good. Magandang hapon po, Mayor Malapitan, sir.
Ay, magandang hapon po, ah, Senator Raffy.
Opo. Sir, uh, mismo ang uh, Environmental Management Department o C M D dyan sa Caloocan ang umamin na may problema po talaga doon sa inireklamo ng uh, constituent nyo dito tungkol sa tumatagas na mabahong tubig sa kanilang kapitbahay. So, pwede siguro kung makipagtulungan po kayo sa Environmental Management para ayusin po itong problema.
Opo, kanina ko lang po kasi nalaman ah, nung yung problema. So, ah, ngayon po ay mamaya po ay mag-uusap kami nung ah, ating ah, C E M D para maayos kung ano man po yung problema at kung anong mga dapat gawin po.
Ngayon pa lamang po, Mayor, ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Salamat po, Mayor. Asahan ko po, Mayor, sir, ha?
Opo, tututukan po natin yan. Ah,
Thank you po, Mayor. Ma'am Milagros Macadini, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po.
Okay, so ma'am, si Mayor at saka yung uh, Environmental Management Department pupunta ho dyan, magtutulungan para ayusin po yung problema. Huwag na ho kayo magdemanda kasi kayo raw pong pinagbumulan ng problema tapos kayo pang magdidemanda, kayo pang galit.
Sir, hindi po ano, iba po yung demanda ko, pati po libel. Pinost nila po yung mukha ko, tapos nilagay po nila na baliw ako. Nasalok po ako sa Natividad Subdivision.
Ayan na yun.
Tapos sinabi nila na, iba pong kaso ito.
Ah, okay, okay. Sige, naintindihan.
Libel po. Hindi.
Opo, gets ko na po. Pag-usapan muna natin yung problema kung paano natin maayos. At si Mayor naman po at saka yung sa Environmental Management, nangako naman po ayusin yung problema kung ano man po yun. Now, doon po sa sinasabi niyong libel kasi tinawag kayong value, I agree with you. I know where you're coming from. Mali nga talaga sila kung totoo yung sinasabi niyo. So ma'am, makinig muna kayong dalawa. Please lang paki-delete na
Opo.
Hindi po kami
Yung post na yon.
Hindi, hindi po namin alam yun, sir eh.
gumawa nun, sir. Yun nga pong isa sa nirereklamo namin kasi ipinipilit po niyang ibintang nagawa po namin. Eh, hindi po talaga kasi nakalagay po doon, Barangay one six eight, buy and sell. Eh, hindi naman po kami member doon. So,
Okay, sige. So,
It was a baseless accusation,
pini-
baseless.
Senator.
Okay.
It's not true.
It's not true.
Yes, sir.
Oo, oo.
Kasi I've been uh, H O A president for a decade now.
Okay.
Kung ako'y ganyang klaseng tao, hindi po ako maglalakas ng loob na lumapit sa opisina niyo po, sir.
Opo, naintindihan ko rin po. Ganito na lang po, pupunta kayo sa barangay, sasama po kami. Of course, nandyan din si Mayor na pag-ayusin na lang po kayo. Ang importante dito, the bigger that we have to solve the problem yung, ay yung, yung tubig, yung tumatagas.
Yes, sir. Yun lang naman pala, yun naman talaga, sir, ang concern.
Yung pong the big, the bigger issue.
Yun ang pinaka-concern. Actually, sila Mayor, they are very good leaders. E- Even si uh, Sir Ryan, they've been helping the subdivision, although we're pri- private po.
Opo.
Tinutulungan naman nila kami. Ang ano lang po talaga, na sana mahinto na din yang just because of that drainage, mahinto na din yang walang katapusan na pagdidemanda sa barangay.
Okay.
Eh ang barangay naman, palagi naman silang ina-accommodate. Dapat,
Kaya, kaya nga po ma'am, ganito nga po ah, ah, sasama po kami sa barangay, kasama si Mayor, pag-ayusin po namin kayo. At sabi ko nga kanina, ah, focus muna tayo dun sa problema.
yes, sir. Yes, sir.
Pag naayos po yung problema, then ang susunod niyan is mag-usap-usap kayo, mga kasama sa homeowners, para magkaroon na ng matiwasay na pagsasama doon sa inyong komunidad.
Yes, sir.
Barangay, okay?
Yes, sir.
Okay. Ma'am uh, Milagros, sasama po kami na para pag-ayos-ayusin po kayo, ma'am, ha?
Po. Opo, opo.
Ah, sige po.
Pero hindi po yung mawawala ang libel case niya.
Ah, ma'am, hindi ko kayo mapipigilan doon. Karapatan niyo po yun. Ang sa akin naman po is yung masolve yung problema.
Opo, opo. Salamat po, Sir Raffy.
Opo, naiintindihan ko po kay Ma'am Milagros at may karapatan din po kay Ma'am Dumipensa.
Opo.
Yes, sir.
Okay.
Yes, sir.
Salamat po sa pagtanggap ng aming tawag, Ma'am Milagros, ha, Ma'am.
Opo. Opo. Thank you po, Senator.
Magandang hapon po, Madam. Mayor uh, Malapitan, maraming salamat po, Mayor, sir.
Opo, salamat din po, sir.
Opo, sir. At maraming salamat po, Sir Ryan Castillo, sir. Maraming salamat po, sir.
Maraming salamat po, Senator.
Okay, sige po. Solve na po yan. Bukas na bukas, ayos na yung problema.
Thank you, sir.
Okay? Salamat po sa pagpunta. Salamat po sa tiwala.
Thank you, Senator.
Magandang hapon po, sir. Ma'am.
Thank you po.
Thank you po. Okay.
Marami pong salamat.
Opo, ma'am.